You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to. Second day bird natin. Medyo kakaiba. Nag-cloudy bigla. So, mga nine or ten paliliwanag ng gusto. So, biglang pangit ang weather natin itong mga susunod na araw. Kaya makaka-recover ng gusto yung mga ibon natin. Yan, magiging medyo maulan itong mga susunod na panahon. But hopefully, ano, ah, tag dito, ah, hindi naman sagarin dahil kailangan tapusin natin yung race natin before November ten ang target natin. Alright, ang final race. Alright, so tara, let's go. Tingnan ko na yung mga warriors natin dito. So yun na nga, tara. Ano tayo, tawag dito, ah, random pick up tayo ng mga warriors. Uh, para ba natin sila mapapalapit? Uh, mabilis lang. Ah, kuha tayo ng patuka. Tara, let's go. Okay, so ganito ang gagawin natin para maka-random pick up tayo. And then, ah, mamaya paliliwanag na ng gusto. Time check, magsa seven ng umaga. Ah. Ah. Unang hawak. <clears throat> Ay, tongol kagad. Yan. Uh, lakas na ibon. Yan, shoutout kay Kuya Tongol. Yan. Grabe mga ibon. Malalakas yung mga ibon. Ah, headwind na inaakala kong wala tayong masyadong pauwi. Kami na, hindi naman sa walang masyadong pauwi. Ah, ano, ah, sabi ko nga na medyo mabagal ang pauwi. Ooh, easy. Pero hindi. Hindi naging mabagal. Ang bibilis ng mga ibon. Tingnan nga, lalakas oh. Kahapon lang dumaan sa ano pa, sa two hundred miles. Ready na agad pang two fifty. <laughs> Alright, ring number eight three two five Metro. Shoutout kay ano, kay ano pala to. Lakas. Kay, ayaw pakita. Kay A G. Yo, shoutout kay A G. Ayan. Today, ano sila? Ah, uh, kahapon ang ginawa natin, nagpatuka si, si Ama nagbigay ng patuka, ah, saktuwa lang binigay niya. Pang ano lang, pang recovery lang nila. Small seed. Pero today, unli feeding sila, uh, para lang makarecover yung ano nila, yung katawan nila, yung mga nalusaw na ano nila, uh, tawag dito, uh, katawan, nabawas sa uh, ano nila. Ah! Ah.
Ring number Charles Hunter one two eight. Yan. Ooh, easy. Mga ayaw pahawak. Ayaw pahawak ko. Ano sila? Limited ano sila today? Food trip. Nakainom sila ngayon ng ano, specialty ng Kampo Capistrano. Ah, ayaw nyo lumapit ah. Muli ulit tayo. Specialty. Pampano? Pampaluwag ng pampaluwag ng kanilang ano, ah, uh, hininga. Oh, oh. Spartan ninety. Yan. Pampaano nila yung tagdan, ganda ng ibon na to. Yan. Sayang, hindi natin nahiwalay yung ano eh. Yung mga nag first drop kahapon. Dahil yung last time may may nagreklamo nung pumasok si Ama. Di ba may pumasok ng first drop, tas pumasok si Ama para isarado to. May mga kakababa na sa rooftop natin, sa roof. Nabugaw yata. Hindi nagustuhan ng ano natin, ng mga ng viewers natin. So, para sa akin na okay lang na pumasok na si Ama noon kasi tapos na yung one to five natin ano. Uh, may money, may money winner, parang gano'n. Pero syempre, baka ano tawag dito, uh, something wrong, mali tayo siguro. So ngayon, ginawa namin, wala nang papasok, wala nang magsasarado hanggat ano tawag dito, uh, hindi tapos yung race. Kahapon naman, sa live naman natin, pumasok pa rin ako dahil hindi lumalabas, dinouble check ko lang. Pero ang ginawa ko, binitbit ko yung camera para nakita kung ano yung ginawa ko. Alright. Yeah. Easy. Yeah, unlipiding tayo ngayon. Maya maya papakain tayo. Sino to? Benji zero five. Benji zero five. So, hopefully marami pa tayo mag-daybird ngayon kasi pangit ang weather. Biglang nag-ano, nag-cloudy. Ah, uh, ito yung ibon. Malalakas yung ibon natin. Ah, uh, ito pa isa, oh. Go check naman. Oh, ah.
Ito, red check. Jeds. one zero five zero five. Jeds. Yan. Grabe yung pooling natin. Basta Pilipino talaga, solid mag-pooling. Marvelous, nakadali ng ano, uh, almost two K. Yan. Tapos yung iba, maganda-ganda rin yung mga nakuha ng iba. Oh. May nakakuha ng five hundred. May nakakuha ng ano, two fifty. two five six seven. Near. Ah. Yan. Bigay tayo ngayon ng ano, tea. Isa pa, isa pa. Mal- isa pa. O kaya mga ano pa, uh, mga tatlo. Come on, come on. Blue check naman, papakita natin. Puro ano na, blue bar. one five zero eight C B H P. Yan. Then mamaya-maya pakain na tayo para hanggat maaga pa. Alright. So, yun na nga mga kabro to. Ay, ano pa pala, tagma pa tayo ng... Ah, ito. four five four three one. Jeds. Alright, Jeds. Talaga, malalakas ang ibon eh, no? Ayaw, ayaw magpahawak. Yan. Saka gaganda ng katawan nila. Halos ano, halos, ayun oh, sarado nga oh. Yun. Ayun oh. Sarado. Saka di ko rin expected na mag-speed sila ng ganun. Yun, medyo maliwanag na. Kaya pakainin ko na itong mga to bago dumating yung mga halimaw. Mga halimaw, mga nagpasaway, mga nag-second day bird. Ito naman ay three eight six three four Jeds. Ayan. Ay, haba na pala, mag-aabang pa tayo. Ayan, papasok pa yung mga uuwi ngayon. Alright, pagpapakain na muna tayo. Tara, let's go. Alright, so yun, medyo gumanda na. Cloudy pa rin siya pero maliwanag na. So anytime meron ng susulpot na ipon, may susulpot na, na ibon dito. Huwag lang sila masyadong napalayo. Yan. So meron pa tayong hinihintay na thirty-two na ibon. Madami-dami. Pero umaasa akong madami rin ang uuwi.
Alright, so thirty-one yung di naka-survive sa headwind. Grabe. Pero syempre yun, tara kape tayo. Update ko na lang kay mamaya maya pag may lumitaw. Okay, so may kausap tayo kanina kaya di ko na videoan ang ating dumating. Yan, ito may dalawa na. Yan, kamusta kayo? Ano? Ah? Ano? Taas balahibo, no? Sarap matulog sa labas. Yan, ito dalawa. Kay Pader tapos kay Randolph. Alright, so yun, bigyan natin ng pagkain. Meron na naman. Yun o, taas oh. Yan, meron isa. Tara, let's go, baba na. Ngayon pala mag-umpisa mag-uwian yan kasi ngayon pa lang talaga lumiliwanag. Kanina, sobrang cloudy. So, sa area natin. So, lalo pa siguro sa malayo. Yan. So, ngayon pala mag-umpisa mag-uwian yan palagay ko. Okay, so good luck. Malaman natin kung sino itong mga to. Grabe oh, dumilim na naman. Ay, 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 nasa na mga waters natin. Yan. Biglang dumilim na naman. So nakakalima pa lang tayo. Kaninang akala kong yan ay mga ibon natin. Pero biglang dilim eh. Kaya sabi ko, yari itong mga to. Meron pa tayong ano, nasa lima pa lang na uwi sa atin. So ilan na ba? Tignan ko lang. Yun, ah, madami-dami pa mga tol. twenty-six na ibon pang ano natin. Hihintayin natin. So sana mabawasan pa yung twenty-six na ibon. Yan. Ayun oh, maliwanag banda ron. Pero biglang dilim eh. Sa forecast natin ng mga nakaraan, all the way, itong buong linggo, ano eh, maaraw. Tapos kagabi lang nagbago na naman yung panahon. But, yeah, let's see what happened. Yeah, maliwanag na mabanda ron. Alright, let's go. Habangan na. Meron na naman tayo natanaw. Grabe ang taas. Saan na yun? Ayun, ayun oh, bumababa na siya. Yan. Yan ang mga galing sa race. Hindi yung mababa kaagad na parang di lumipad. Di ba? <laughs> Yan ang galing sa race. Alright, alright. Litaw na kayo. Mahit man lang natin two hundred na ibon. Yeah, pang ano to, one ninety-seven. Meron na tayong one ninety-six eh. Pang one ninety-seven na to mga tol. Liwanag na kasi. Alas diyes pa daw ano eh. Magiging tuloy-tuloy yung ano, yung liwanag. Pero magagaling yung mga ibon dahil ano, tawag dito ah, nakauwi sila ng solo-solo nila. Ito nga lang yung mga napalayo ng gusto kahapon. Yan. Pero ayos din dahil umuwi sila ng solo nila. Grabe, tuldok siya kanina mag-isa. Ayan na.
Ganda oh. Kaninong ibon to? Woo! Grabe ganda oh. Di ba? Tapos nag second day bird. one ninety-seven. Alright. Kung sino ka man, shoutout sa'yo kapatid. Tignan natin, shoutout natin. Ang ganda ng ibon mo eh. Ito pa isa, ang bilis oh. Yan. Parang pula. Yan, pula. Baka ito na yung ano. Bata to na yan ano, siguro. Baka bata na to ni... Tignan natin. Ni Tortuga. Yan. Uy, grabe naman oh. Woo. Yep. Mukhang bata na to ni ano, ni Tortuga. Alright. Good luck, good luck. Pababain muna natin. Ito pang one ninety-nine. Yan, blue bar. You know. Isa na lang, mag two hundred na. Yan na, isa-isa nang dumarating mga warriors natin. Oo. Ganda oh. Grabe, tignan niyo naman yung mga ano nila. Tapos, nag second day bird. Mga pasaway kayo ah. Pasok na. Alright. Ito na, pang two hundred. Yan na. twenty-two na lang, tol. <laughs> Madami-dami pa rin. What the? <laughs> Boom. Diyan siya rumekta. Kaya next year, tataas ko yung ano natin diyan pag ano. Alright. So, pang two hundred. Pasok na kagad. Stress ka, no? Yan. So, pagsasama-samahin ko yung mga second day bird dito sa isang room na yun. Kain kagad siya. Takbo kagad siya. Yan. Naglagay ako doon ng unlimited foods nila para para sila, uh, makarecover kagad sila. Yan. Unlimited small seed para lang mabilis matunaw. Pagka mabilis matunaw, uh, dudumi sila kagad, tapos gutom ulit. Alright, so two hundred na. twenty-two na lang mga tol. Okay, so ayun nga, kahapon din na tayo nakapag-outro, tapos di ko pa na-videoan yung mga nag-second day natin. Grabe naman oh. Kasi natulog tayo, tapos pagising ko wala na. Madilim na. <laughs> So, yan, nagpa-low fly tayo ngayon. Yan, alas siyete ng umaga. Yan, so, para mapagpagkalawang naman yan mga ibon natin. Tapos, uh, papangit kasi itong weather itong mga susunod na araw, kaya alamin ko pa kung kailan yung magiging third race natin. But di natin pababayaan matengga itong mga warriors natin. Yeah, pagpagkalawang para yung mga ibon natin is hindi mawala sa kanilang kondisyon. Yan, good luck, good luck. Ang mga nakasurvive is two oh two. So, two hundred two. Uh, nawalan tayo ng twenty, but yun na nga, uh, Ganun talaga, kasama sa pag-ano natin sa race, di talaga pwedeng hindi ka mawawalan. Alright, so ito may mataas oh. So tingnan natin kung merong ano, uh, magka-clock pa rin today. Yep. And then unlimited ano sila ngayon, uh, food trip. Yan. Mga warriors natin. Grabe, malalakas tong mga to. So ayun na nga, mag-outro pala tayo. So yeah, congratulations ulit sa lahat na may mga pauwi kahapon. And then good luck sa next race natin. Peace out. Let's go.